Hello guys. <clears throat> 2 days na ako meron ngayon. At meron ako ditong inumin na ito siya. Tawag dito mga mi ay serpentina po yan. Bali mga limang dahon lang yung kinuha ko, tapos hinugasan ko lang, tapos linagyan ko ng mainit na tubig. Para matanggal yung pait sa lalamunan, bumili nga lang ako nitong mga chocolates. Tapos binabad ko lang siya. Tapos tingin ko naman okay na siya ngayon. Tikman natin. Natatamad kasi ako magpakulo ng tubig na kasama yung mapait na dahon. Pero hindi siya itong dahon na serpentina. Iba yun. Eh, talaga napakainit pa, Miyong. Napakainit pa. Tsaka yung chocolates ko sa sobrang init. Oh, napakalambot na niya. In fairness, masarap to. Itong, ano, Curly Tops. Curly Tops Ricoa. 2 pesos na yung isa dito sa amin. Nung una, peso lang nito. Ngayon, worth 10 pesos ang binili ko. Kasi talagang masarap siya, mga mi. Hindi siya masyadong matamis. Sakto lang. Try natin kung mapait na ba. Kaso mainit pa. Ay, putik, ang pait. Bali nga, di ko to first time ngayon na nag-ano ko na itong, ano, serpentina. Hindi siya tinatanim, guys. Ano, tumutubo lang siya kung saan-saan. Grabe yung pait. Ba yung pait niya? Ito talaga yung maganda kapag may ginagamit kang mga contraceptive. Gaya sa akin, pill sa akin. Kaya, eto kahit mahirap, iniinom ko. Alam niyo naman, sabi nga nila, ano, yung pills, nagmumuo siya. Kailangan mo nguyain, hindi yung nilulunok lang. Ngayon ko lang nalaman yun, mi. Kaya ngayon, inaano ko na, tapos sinasabayan ko na ito. Pag meron na ako, umiinom ako na itong mga mapait. Pero sinasabayan ko rin ng chocolates, pang patanggal ng ano, pait sa dila. At hindi ako maliligo. Kasi parang mag-i-stop kasi kapag maligo ako. Mag-stop yung daloy ng dugo. Ganun. Pasensya na kayo sa itsura ko. Napaka-haggard. Pangalawang inom. Hindi ko kasi napi-feel na meron ako kasi hindi siya yung lumalabas. Ano? Hindi mo mafe-feel na may lumalabas na dugo sa'yo. Hindi katulad ng una kong pag-inom ng dahon na mapait na as in, inano ko talaga, pinakulo ko talaga siya sa may ano namin. Pag-inom ko, ay talaga naman para kang beng, para kang umiihi ng dugo, ganun. Pero ngayon hindi ko yun nafe-feel kaya uminom ako nito. Pero parang sumasakit na puson ko, mi. Gusto kong humiga, eh, kaso nga lang napakainit. Ubusin ko to.